Game. Ayun. Ngayon lang kami ulit dumalaw dito sa bahay namin since mga 2 months kasi marami kami pinuntahan.
Bagyo.
Baguio kami, nagpangasinan, kung saan saan.
Tsaka may bagyo.
Tsaka may bagyo. So nangyari, nung dumalaw kami, tadan! Eto nangyari sa loob sa amin. Tatingnan natin to. Tubuan pa rin ng mga damo. Ayan, mga damo-damo.
Sige. Buksan mo muna. Baka merong ano.
Tama, baka may ahas. Sige na.
Kaloka.
Sumingaw.
Ang taas. Love.
Ito natin sumingaw yan.
Totoo?
Ah. Ayan. Ito ang aming munting tahanan, mga kaibigan. Tama, ang dami pa. Yan. Tapos, <laughs> ito yung <laughs> gubat na siya.
May mini gubat?
Ayan na siya, oh. Ito yung likod, gilid. So, hindi namin na bisita dahil umalis nga kami. At puro damo na. Kapal. So, ipapadamo na lang namin to. Kawawa naman. Ay, sana pagawa na namin to. So, yun lang update ngayon. Ito sa Tierra Vista Subdivision. Maraming salamat po. Thank you.